So, kasi nakabote na yan eh. Kailan pa nagkaganyan to?
Kailan pa ba, te?
Mula nung ano yan, di ba? Pero yung naging gano'n siya, mula po nung ano, linggo.
Linggo. Anong sabi ng ano ng albularyo pinuntahan nyo?
Una po kasi yan, ang pinagdalhan ko, inano po sa'yo, laman lupa po.
Laman lupa. Hindi laman lupa yan.
Tapos yung huli nga po yung kahapon po, yung nagbayad po kami ng 6,000. Ang sabi po, tinaniman daw po yan, nakukulam daw po siya.
6,000. Kulam talaga to. Tapos dalawang demonyo, isang kapre.
O, sabi ko na, hindi ako nagkamali.
Sa probinsya daw po galing yung ano niya eh.
Sa ano pa daw po yan, matagal na daw po yan.
Probinsya pa.
O, ibinuti na to eh. Kumbaga, taon ng binilang, kaya lang hindi siya basta-basta ma-shutdown. Ngayon, ito na yung pagkakataon na talagang ibinote siya.
Sabi ko na day eh, demonyo.
Oh. Demonyo.
Kaya pala ang lakas niya eh.
Ayun, tingnan niyo yung mukha, oh. Pasok yung demonyo.
Opo.
O, tsaka ang pansin po namin dyan, hindi na po siya marunong sign of the cross.
Eh, hindi na nga siya yan eh.
Hindi na nga po.
Kahit inaano, tinutulungan ko yung kami niya, mag-sign of the cross ka, hindi na po niya, ano, parang saan niya na inaano yung kamay niya.
Tsaka, hindi na siya to nakapasok yung demonyo.
Wait. Tingnan mo, sa hirap po namin, dyan lang po siya nakaano dito, di ba nagaling po kami sa layo ng bahay namin.
Malayo pa po kasi bahay namin. Bundok pa po kami.
Doon po kami sa ano, baba nito, tapos ano, bundok, bababa pa po.
Doon pa po sa bundok na yan, sa baba pa po.
Hindi ka mo, pagbaba dito, tataas, tapos bababa ulit.
Grabe naman sinapit ninyo pala.
Ay, ang talaga. Pwede po kaya daw doon may nag-ilang sa patag.
Ha?
Sa patag daw po pwede doon nag-uusap sila.
Pwede.
Hindi, nagpaalam na si
Kasi, ano na nga, dati ang ano.
Ito, prangkahan tayo ha. Na, sino yung kausap ko sa cellphone?
Ano kausap ng cellphone nito?
Dati. Ako po.
Ikaw. Pag pinatay ko yung gumambala rito, pwede rin mamatay ito.
Ay kung
Iyan ang sinabi ko sa'yo.
Opo, ayan po, alam din naman po yan nila.
kalooban po ng Panginoon talaga.
Sinabi na rin po namin.
Okay lang. Bibilang tayo ng 14 days.
14 days.
Oo, simula ngayong araw na itong bilang. Pag lumagpas,
Pero
Pero kung sakali pong lumagpas, ano po siya, survive.
survive siya.
Sana po, awa ng Panginoon.
sana po, milagruhan po siya ng
Panalangin natin.
Kasi hindi naman talaga kung makakapag-ano yan, kundi ang ating ama eh.
Sa amin yung lahat po ng magagamot.
Sa magagamot po.
Instrumento lang po kayo. Talagang Panginoon pa rin ang magpapaano sa kanya.
Amen, amen.
Kumbaga po, kahit papano, ginagawan pa rin po namin ng ano, maisalba lang din pa rin po.
Ginagawa po namin ng paraan sa po siya. Oo, pwede naman po buhatin. Kasi galing ako
Asa yung papag? Asa yung papag?
doon po sa may puno ng mangga.
O tara, buhatin niyo. Pwede, pwede po, pwede. May kapre ka, nagkakagusto sa'yo. Mamaya mo na siya, huwag ka mo dumikit. O, ayan ha. Ayun pala eh. O, doon ang upuan mo. Doon. Upo. Tanggalin ko muna yung kapre sa'yo. Huwag mo muna siya hawakan ha. O, dito pa. Magtulungan tayo. Talagang ganyan. Matagal nang kinukulam yan. Ngayon, demonyo na ang nag-ano sa kanya.
Ngayon, sabi ko nga po eh. Yun ang tingin ko po sa kanya.
O, hindi naman na siya yan eh.
Kayo ba umiyak?
Lakasan niyo yung loob.
Huwag kayong umiyak at ganun talaga.
Lakasan mo yung loob.
Kung iiyak kayo eh, tinatawanan tayo ng demonyo. Asa? Sa doktor, pikit. Ah. Wala.
Wala.
O, kapre. Kulam. Wala akong nakikitang kinukulam ka. <clears throat>
Wala.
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 Pero bakit dito? Yan lang oh. Sakit doktor, wala rin akong makita. <clears throat> O, palitan natin ng bond paper lang. Bago natin anin yan. Palayo niyo ito, bawal ang bata.
Gawa yung bata.
Eh, 18 pataas, 18 pataas. Baka sa kanila lumipat eh.
Doon kayo, lumayo kayo.
O, ito ha. Sakit doktor. Wala. Higain ko pa todo ha. Oh. Wala. Kapre. Kulam. Wala. Picture na tayo. Satora repo teneta perarotas. Kasi magumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa perno. Ansa de sa das kamarelo we sa bawat eluloy aba. Ela aom. Boom! Dalawang kamay. Dalawang kamay, pag ganun, pag ganun. Bakit na ano ang kapre, may bantay ka? Sige ba, pababa.
Sige ba? Pwede makausap? Pwede? Ha? Lubayan mo to, ha? Lubayan mo to, ha? Hindi kayo bagay nito, ha?
Opo.
Kailan mo pa nasipingan to? Ha? Matagal na?
Matagal na po.
Matagal na?
Matagal na po.
Buti hindi mo nabuntis to. Sige, sige. Sige, layuan mo to, ha?
Opo.
Nagkakaintindihan tayo.
Opo.
Saan ka nakatira banda? Saan?
Sa probinsya po.
Probinsya. Ibig sabihin, sinundan mo to. Ha?
Opo.
O, sige, baklas, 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 baklas.
Opo.
Sige pa.
Opo. Opo. Opo.
Sige pa. Ayan lang ano sa'yo. Sige pa, baklasin mo lahat.
Opo. Opo.
Ibig sabihin, sisipingan mo lagi to.
Opo.
Ha?
Opo.
Sige, baklas, baklas.
Opo.
Puti na lang.
Opo. Opo. Opo.
Sige pa. Ano yung tulala na lang yan? Ha?
Opo. Opo.
Sige, sige, baklas, baklas.
Opo. Opo.
Tingnan ako, ano, tubig na may asin.
Opo. Opo. Opo.
O, tubig na lang.
Opo.
Lubayan mo to, ha?
Opo.
Ha?
Opo. Opo.
Nagkakaintindihan.
Opo.
Lulubayan mo to, ha?
Opo. Opo. Opo.
Patayin na kita.
Opo. Opo.
Panginoon kong Hesus, sa kayang dakila, humingaw ng basbas sa'yo, napatayin kong kapre na gumagambala sa babaeng ito. San Ipratri, Sakmek.
Opo.
Adal! Pangalan nito? Griselda, sa ngalan ni Jesus, balik sa katawan mo. Ate. Ah, inumin mo. Kahit konti lang, kahit konti lang. Alam mo mga sinabi mo? Hindi.
Hindi po.
Kahit isa. Ibig sabihin, pumasok yung kapre. Ngayon, patay na siya, no? O, tingnan natin kung meron pa, ha? Sakit, doktor. Pikit. Oh. Wala. O, yung kapre kanina. Wala. Didinan ko, ha. Oh. Wala na. Pero kanina, meron. Kulam.
Wala po.
Wala. Okay. Hawakan mo ngayon yung braso niya. Ate, yung braso niya hawakan mo. Ibig sabihin, positive na wala na lahat sa'yo, ha? Okay? Palit tayo. Ready na tayo. Ulitin ko, ha, 14 days. Kinukuha na kasi ito eh. Pero, gaganti tayo. Baga 50-50 laban ko rito, no? Hindi ako papayag na ito mamamatay, sila buhay. Ayoko nang gano'n. Ang ano lang natin dito, by faith, manalangin tayo na sana mabuhay pa siya.
Talaga po.
Okay. Pag ito sumakit, huwag mong bibitawan, ha. Pag ito sumakit, may sakit doktor siya, no? Pikit.
Wala.
Wala po.
Demonyo. Pikit. <clears throat> Bitawan mo siya.
Ah!
Bitawan mo. Bitawan mo. Wala.
Wala.
Hawakan mo. Hawakan mo. Braso, braso. Braso.
Ah! Ah!
Kulam.
Ah!
Sa Torah Repot Eneta Perarotas, kung sino gumagambala sa pasyente, mag-usap tayo sa spiritual na Diyos, Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa perno.
Ah! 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 Ah!
Pasok. Puh!
Ah! Ah!
Ikaw na yung kumukulam?
Ah!
Ikaw na?
Oo!
Ha?
Oo!
Inggit galit.
Oo!
Inggit galit.
Oo!
Inggit galit.
Inggit!
Bakit ka naiinggit?
Inggit!
Mayaman ba sila?
Inggit!
Ha?
Hindi!
Ha?
Hindi!
Kailan mo sila papatayin?
Ah!
Kailan mo siya papatayin?
Ah!
Ha?
Ngayon!
Ngayon na. Ay, hindi ako papayag.
Ngayon! Ngayon!
Hindi ako papayag.
Ngayon!
Kakilala mo ba to?
Ngayon! Ngayon!
Kakilala mo to? Ha?
Ah, hindi!
Kakilala mo? Hindi.
Hindi!
Magkano binayad sa'yo?
Hindi! Hindi!
Magkano binayad sa'yo?
1-5!
1.5.
1-5!
Matagal na. Taon na?
Oo! Taon na! Taon na!
Ilang taon na? Ilang taon na?
4 na taon! 5 taon! 5 taon!
5 taon.
5 taon!
Eh, bakit ginaganyan mo yung tao?
5 taon!
Hindi ako papayag na gaganyan ninyo.
5 taon na. Ah, 5 taon.
Ito ha, pag may nangyari dito, patay ka rin.
Opo. Opo. Opo.
Nagkakaintindihan tayo ha?
Opo. Opo.
Ha?
Opo.
Nasa probinsya ko, dito ka.
Opo. Nasa probinsya po!
Nasa probinsya ka.
Nasa probinsya po! Nasa probinsya po!
O bakit umiiyak ka?
Nasa probinsya po!
Ha? Marami ka na napatay?
Opo! Opo!
Ilan na? Ilan na?
10!
10.
10!
Panglabing isa ito.
Opo!
Ah, sino nagutos sa'yo?
Opo! Ah, ako lang po!
Sino nagutos sa'yo?
Ako lang po!
Huwag mo ko niloloko, dalawa kayo. Huwag mo ko niloloko.
Opo!
Sino yung isa?
Asawa ko po! Asawa ko po!
Asawa mo.
Asawa ko po!
Ha?
Asawa ko po!
Ganun ba?
Asawa ko po!
Baklasin mo nilagay mo.
Opo! Opo!
Pag ganun, baklasin mo.
Opo! Opo!
Sige, baklasin mo.
Ah, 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 ah,
Baklas. Demonyo na po yan, no? Hindi na siya yan. Kasi yung espiritu niya, nasa bote na. Sige pa. Sige.
ah, ah, ah,
Pahirapan kita. Pakialalay sa likod.
Naalala niyo.
ah, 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 ah,
Sige. Sige. Tanggalin mo lahat yan. Ibinaon niyo ba yung bote? Binaon niyo na?
ah, oo, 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 ah, makukuha pa!
Binaon niyo na? So, hindi ko na makukuha yon. Kailan?
Makukuha pa ngayon din!
Ngayon din.
Ngayon din! Ngayon din!
Sige.
Makukuha niyo siya! Ngayon din!
Sige, sige.
Patawad! Ngayon din! Makukuha niyo siya!
Patawad?
Ngayon din!
Paano ka harap sa ating amang dakila kung ganyan ginagawa mo?
Ah! Ah!
Ah, paano? Ah, paano ka harap sa dakilang ama kung marami ka na napatay?
Ah! Ah!
Hmm? Sige, baklasin mo.
Ah! Ah!
Ay! Ay!
Ngayon mo papatayin yan.
Opo!
Ha?
Opo!
Ngayon? O papatayin din kita.
Opo!
Sa bayan na lang tayo. Sige. Sige ba?
Opo! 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 Opo!
Anong gamit mo? Kandilang itim,
Opo! Kandilang itim! Kandilang itim! Kandilang itim!
Sige.
Kandilang itim! Kandilang itim!
Sige pa.
Kandilang itim!
Ilan?
Kandilang itim!
Ilan?
Tatlo! Tatlo!
Ang kandilang itim mo, talagang isa-shutdown yung tao.
Tatlo!
Pagkamali ka naman, yan yung pahirap hanggang mamatay.
Tatlo!
Sige pa.
Tatlo!
Sige pa. Tatlo. Sige, baklasin mo lahat yan.
Oo! Oo!
Pasensyahan tayo. May anak ka na?
Oo! Oo!
May anak ka na? Ilan?
Oo!
Ilan?
Tatlo!
Ilan ang anak niya ate?
Tatlo! Tatlo! Tatlo!
Dalawa. O ito, tatlo.
Tatlo! Tatlo!
Apat yung anak ni ate. Apat.
Apat ang anak ni ate. Pero yung pumasok, tatlo. Okay, positive ba? Kung baka inuuli-uli lang natin. Sige pa. Sino nag-utos pala?
Ah! Wala! Wala! Kami lang! Kami lang!
Hindi, may nag-utos sa'yo.
Hindi naman si ate nito eh.
Kami lang!
Oh, sige, baklas, baklas.
Kami lang! Kami lang! Kami lang!
Yung gumagawa sa kanya.
Sige pa.
Kami lang! Kami lang! Kami lang!
Ito, kahit anong gawin natin, hindi aamin to kasi ang dami na napatay. Buo ang loob nito.
Kami lang!
Sige pa. Sige pa. Ang ano natin dito, may salba natin yung pasyente.
Opo.
No?
Kami lang!
Sige, tanggalin mo. Ang dami mong nilagay.
Kami lang!
Kayo lang.
Kami lang!
Nasa probinsya ka ngayon?
Oo! Oo!
Saan probinsya?
Oh, Masbate! Masbate! Masbate!
Sige, sige.
Masbate!
Sige pa.
Masbate!
Ang dami mong nilagay.
Masbate! Masbate! Masbate!
Uulitin ko ha, 14 days.
Masbate!
Tanggapin natin katotohanan.
Masbate!
Sige pa, ang dami mo nilagay. Hmm? Two! Sige pa. Sige pa.
Oo! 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 Oo!
Sige, kundi na lang.
Oo! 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 Oo!
O, ready na kayo sa mangyayari ha.
Oo!
I-shutdown ko na to.
Oo!
Pwede mamatay ito ngayon hanggang 14 days. Ha? Panginoon kong Hesus, aking madakila, huminga ng basbas sa'yo, napatayin ko ang gumagambala sa pasyente. San Ipratris, Akmet, Agay!
Pangalan nito? Balik sa katawan mo. Ate, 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 ate. Huwag mong bibitawan, huwag mong bibitawan. Oh, inom. Huwag mong bibitawan, ha? Okay. Oh. Paa, paa, huwag mong bibitawan. Paa. Tingnan natin. Oh, sakit doktor. Pikit. <clears throat> Oh! Wala. Nakita mo, pinipiga ko, ha? Oh. Ito yung demonyo kanina. Oh. Oh. Ano? Umiinit? Hindi na. Wala na. Ito yung kulam. Ate? Wala na?
Wala na.
Didinan ko, ha? <clears throat> Wala na.
Wala na. Wala na.
O, last. Sakit doktor.
Wala.
Wala. Wala.
Wala.
Mga demonyo.
Wala.
Oh.
Wala.
Wala. Kulam.
Wala.
Pero ang tubig, babasbasan ko to. Tubig, tubig. Yung hindi malamig. Ah, hanap kayo ng ano, lubigan. Paliguan siya. Tsaka yung matitira, ipainom.
Be, be. Lubigan.
Sige, bitawan mo na. Ito, dagdagan nyo to. Ah, painumin nyo ng painumin, no? May ano eh, may nakalagay sa tiyan niya. Pero sana masunog nito. Inihalo sa pagkain eh.
Shout out sa lahat. Ito, buong pamilya, nagtulong-tulong sila. Sa bundok pa ho sila nakatira. Tingnan niyo po yung nangyari, oh. Grabe, hindi ho biro yan. Galing pa ho siya ng Masbate noon, probinsya. Doon po sinimulan. Kaya lang sa 4 na taon, ngayon lang. Ngayon lang siya mag-shutdown.
Tangoy lang.
At tulungan ho natin si nanay na makasurvive sa loob ng 14 days at kukuha tayo ng another video.
Sa atin. Pinapabayaan, lagi tayong ginagabayan.
Sana.
Narito kami lahat ng mga kapatid mo.
Sana mapagbigyan natin, mapagbigyan siya ng ating ama.
Alam ko, babalik ka sa amin.
Kasi wala akong karapatan na ako mismo ang magbibigay ng buhay sa kanya. Ang layunin ko lang po, kitilin ko kung sino yung gumagambala sa tao.
Wala na yun.
Maraming salamat. Shout out kay Robin Capisano, Brother Pong, at Brother Rap, at sa dalawang manggagamot ng Brunei, Brother Ken, Brother Marvin. Maraming salamat.